Dedesisyunan na ng Justice Department sa loob ng anim na pung araw ang mga ebidensyang isinumite sa kanila kasunod ng preliminary investigation sa reklamo ng mga missing sabongero. Ang kampo naman ng negosyanteng si Atong Ang ay umaasang ibabalik pa ang reklamo sa P N P C I D G para muling maimbestigahan. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Sa preliminary investigation na reklamo kaugnay ng mahigit tatlumpung nawawalang sabungero, muling nagkaharap ang mga kaanak ng biktima at ilan sa mga respondents. Animnapu't dalawa ang respondents sa reklamong multiple counts of murder, kidnapping, serious illegal detention at iba pa na kinabibilangan ng negosyanteng si Atong Ang. Wala siya doon kanina at nagpadala lamang ng abogado. Kanina inanunsyo ng Department of Justice o D O J na dedesisyonan na nila ang reklamo.
The panel declared that the preliminary investigation is already submitted for resolution. That is after the complainant manifested that they are not filing a reply to the counter affidavits of the respondents.
Merong sixty days ang D O J para pag-aralan ang lahat ng ebidensya na isinumite sa kanila. Kung may sapat na ebidensya, isasampa ito sa korte. Umaasa ang abogado ni Ang na pagbibigyan ang kanilang hiling na ibalik ang reklamo sa P N P Criminal Investigation and Detection Group o C I D G para daw imbestigahang muli.
We are hopeful that the case will be rebundled back to C I D G for reinvestigation, uh, in view of the fact that, uh, the evidences, uh, s-, uh, submitted have no, have do not have enough credibility, uh, enough to establish what's called the quantum of evidence for prima facie case.
I believe that is alleged in their counter affidavit, and, uh, to answer that issue, we will address that in the resolution.
Dumalo din ang whistleblower na si Julie Dondon Patidongan na kabilang sa mga respondents pero umaasang magiging testigo sa mga kaso kapag naisampa na sa korte.
Mag-aantay na lang tayo ng desisyon ng Department of Justice. Siguro uh, makakamit na ang uh, hustisya ng mga pamilya na nawawalan.
Kampante naman daw ang mga pamilya ng missing sabungeros.
Ang laki po ng pag-asa namin na pa- makakamit na namin yung hustisya pagdating po sa resolution. Sana po pumabor sa amin, magkaroon na po ng warrant. Nag-usap-usap na po kami mga ano na this time, uh, may meron na kaming witness na talagang ano, walang magpapareglo.
Ayon sa D O J, nagpapatuloy naman daw ang investigasyon sa mga buto na nakuha sa Taal Lake, kung saan ayon sa whistleblower na si Patidongan, tinapon umano ang labi ng mga nawawalang sabungero. Kung magmamatch ito sa D N A ng mga kaanak ng biktima, makakadagdag daw ito sa kanilang ebidensya.
Total number of bones recovered and submitted for examination is at the number nine hundred eighty-one.
Okay. Um, this includes three sets of human remains from the cemetery consisting of two six four bones. If the assessment by the panel of prosecutors is that there is sufficient evidence to proceed to trial, given what we have on hand, there will be no need to look into the D N A evidence or to wait for the results of the D N A examination.
Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok, twenty-four Oras.